In your experience, ano yung mga nagki-click na love stories sa mga Pinoy? All sorts ba? Kasi I know you're actually very diverse sa mga stories and narratives that you're trying to show. Pero meron ba talagang, wow, patok talaga to sa mga Pinoy?
Ang patok sa Pinoy usually is love teams eh. Parang we treat our celebrities as parang extension of ourselves siguro, or dahil idol natin sila, ganyan. Kung ano nangyayari sa kanila in personal life, gusto natin, yun din yung nakikita natin on screen. So kaya nag-hit yung mga feeling ko, malakas yung love team. Kasi naniniwala kang sila talaga yon. <laughs> 'Di ba, na nagmamahalan sila by, for example, itong recent na JoshLia, it's about mag-ex, tapos totoo silang mag-ex, ganyan. And then yung mga love teams before, mula pa sa panahon ni Nora and Tito Pip, <laughs> di ba? Parang iba-ibang love teams. Through time, parang nakalakhan na natin na ituring sila gano'n. So parang masarap sa feeling na nakikita kung ano yung totoong kwento nila. Kasi parang yun nga, extension ng real life love life nila <laughs> yung nangyayari sa sine. Parang gano'n. Sa lahat din ng mga bansa, parang tayo nga lang din yung talagang talamak yung love team eh. Yung paniniwala sa love team. Hindi ko alam sa Korea, hindi kasi ako maano sa Korean drama or ano. Diba? Pero parang meron din silang mga ganon. Pero real ba yon yung mga
Yeah. Sa kanila, very compartmentalized. Kung ano yung nasa movies, di ba, scandal sa kanila if stars date in real life. So, they don't expect, may mga exception, may exemptions, pero generally, di ba, tawag nga nila scandal sa dating.
Okay.
Sa atin, balik, di ba, yung love team phenomenon sa atin.
Oo, sa atin, we're rooting for them na magkatuluyan, di ba?
Yes.
Oo, Dingdong Marian, di ba? Nung panahon ng Marimar, maraming katuluyang love team.
<laughs> And I guess this love team culture, in a way, parang ako nagigets ko siya kasi parang we don't want the stories to end. Di ba? In a 2-hour movie or 90-minute movie, di ba parang, ay, ano kayang nangyari sa kanila pagkatapos?
Parang karugtong siya ng pastime natin ng ano eh, ng chismis, di ba? Parang nagiging yun nga, kultura. Oy, di ba? Parang sa, oy, alam mo ba si ganito at si ganito, mag ano na, sila na yung magjowa. <laughs> Ganyan. So parang mayroon tayo talagang fascination over this phenomenon, itong konsepto ng pag-ibig.